Ilang videos ba dapat ang i-upload para hindi ka ma-restrict dito kay Facebook? Okay guys, may iba kasing mga content creator ay nag-a-upload ng hanggang 10 to 12 videos. Wala namang problema guys kung gaano karami ang iyong videos. Kaya lang, bigyan po ninyo ng interval. Kasi guys, may isang content creator na restrict po siya dahil sa upload ng maraming video. 12 videos po ang ina-upload niya sa isang araw. Ngayon guys, okay lang sana kung ma-restrict tayo ng isang araw. Ang problema, may iba abot ng 25 days
na hindi makapag-upload at comment.
Sayang yung kikitain mo yun, isang buwan na sahuran. Kasi 25 days, di ba? Sayang. So, ayon po guys, recommended po ng mga expert, 1 to 2 video per day, it's good enough. Para po hindi kayo makakalimutan ng iyong mga followers at mga viewers. Kapag sobra naman kasi ang ating ina-upload na videos is na-overwhelm natin ang kanilang mga news feeds. Nagfo-frustrate yung iba guys. Kaya ito yung mga dahilan kaya nag-a-unlike or nag-a-unfollow sila sa isang page dahil sa sobra-sobrang daming dumadaan sa kanilang news feeds. Pwede namang gumawa kayo ng video, mag-upload kayo ng videos isa sa umaga, sa tanghali at sa gabi. Okay din po yun. At least may time yung inyong mga followers na mag-comment, i-view ang iyong mga videos.